So for today's video guys, magbalot tayo ng ano no, yung pang giveaway bags natin.
Bag natin. Ito yung mga pang ano sa giveaway bag ilalagay natin.
Ayan, na-order ko lang yan sa Amazon. Yung fidget spinner na yan, nag ano siya, glowing in the dark yan na bracelet.
Ito sa lalaki.
<clears throat> Yung bag din, na-order ko lang yan sa Amazon. Ang plema, oy Ginoo ko, pastilan iluwa sa ng plema.
Lagay tayo ng ano, trash gunner.
<laughs> Na-order ko lang yan sa Amazon ang bag, yung unicorn bag na yan kasi gustong-gusto yan ni Sabrina na ano, yung unicorn.
The shower one.
So, yung sa lalaki guys, yung basketball na eraser na yan or basta madaming bola, hindi lang yan pang basketball, pang soccer, pang ano pa yan, football, unsa pa na, basta yan na.
Ito ay glow in the dark bracelet fidget spinner. Glow in the dark.
<clears throat> Okay, ang plema lagi, Ginoo ko, pasensya na guys kay ang akong kuan gyud ubo.
Meron din tayong Pucci.
So may puchi ako, nabili ko sa ano, doon sa ang tawag dito sa nawa na hinuon ko.
Ayan, Pucci. Timpla tops, Filipino kindi, tsaka how-how.
Nabili na nako. <laughs> Nabili ko sa ano, Seafood City, pati yung how-how at saka yung plataps kasi gusto kong matikman nila yung ano, yung Filipino candy din, yung mga puting ano, mga puting bata, yung mga Amerikanong bata.
Ayan. Bigay. Yan ang ating bag. So, ayan yung laman ng ating bag.
So ayan yung laman ng aking bag, ballpen, yung fidget spinner na bracelet, candy, tapos eraser.
Napakadami na din.
Sa mga lalaki yan guys. <clears throat> Ang plema gyud, dili mawaha. Then sa babae naman, yung ano, may ballpen ako na may papit sa ano, dulo. Then yung isang dikulay pa na ballpen kasi yung mga bata mahilig ngayon sa may mga dikulay-dikulay, yung maraming kulay. So yun lang ang naisip ko na pang ano, giveaways. Madami na din yung laman ang bag guys. Kaya hindi na magsisisi yung mga bata, hindi na maano yung bata ba sa laman ng bag kasi napakadami talaga.
Then, how-how again.
Ang TV, pertig yung kuana guys, kusuga, pasensya na kaayo guys, kay kusog yun kaayo ang TV.
Lollipop.
So, ningkamot gyud ta inahan no, kay sariling sikap ta diring dapita guys, kay kasabot ka naman wala man tay katabang diri. Sariling sikap lang gyud ta diri basta nata sa ibang bansa kay kung sa ato pa na daghan tag katabang kay bisan pa og dili ingnaon nanay mo duol ngadto motabang sa imong pamutos, pangluto, pero karon kay wa man tay mga katabang diri.
Orange. Ay, red pala to, red. Sorry. Then, red din na pen. Saka, dalawang bala.
So i-advance nato bisag layo pa ang birthday ni Sabrina, kailangan na nako i-ready to tanan para dili na ko magkarakara og inig kuan na guys, hapit na kay ang iyang birthday celebrate na, ang iyang birthday 31 July niya, i-celebrate namo karong 28 kay weekend Sunday para maka-attend ang ubang bata, ang iyang mga friend, kay ang mga ginikanan may trabaho niya.
Ganda guys.
Kung sa kuan na mo ikuan Wednesday man iyang birthday, dili ta sure og nabay mo attend. So sayang ang atong gihanda no, sayang ang atong gigasto kung walay mo attend. So, surprise pala nako yan guys para kay Sabrina, tsaka bouncy castle. Nag-request kasi siya ng bouncy castle. So may bouncy castle kami. Dami niyang ni-request, barbecue daw, pansit, spring rolls. Basta ginawa ko na yun lang lahat guys. Kasi ako lang mag-isa ang gagawa para lutuin ko na lang, nilagay ko na lang sa freezer para hindi masira. <clears throat> Ang plema nato, oy, Ginoo ko pa sila ning ubuha.
So, ito na lahat yung giveaway bag natin, guys. At ito yung mga pabitin natin.
So mao na ang kanang nasa plastic bag nga kindi guys, para na sa pabitin, pero wa na ko gihigot pa kay para mapun-an pa nako og kanang kuan candy.
Palaro natin na pabitin. Ayan. Hindi ko pa tinali kasi baka lalagyan ko pa ng candy. Diyan na lang muna yan. Baka madagdagan ko pa. Ayan.
So 2 days later na ni guys, kani nga video gi-continue na lang nako.
Meron tayo itong tape na
May kuan ko diha guys, decorative tape.
tapos, ano natin dito?
Ngayon ang gagawin naman natin ay yung pabitin.
Yung tape. Sana kasya.
Yung pag-anuhan natin sa mga candy.
Para to sa pabitin natin.
Yung kahoy na yan guys, pinakat ko lang yan kay Wade na ano, 2 feet lang yung haba niya.
DIY naman wait.
Tapos hindi ko alam kung ano yung lapad niya. Basta 2 feet lang yung ano niya, haba.
Para sa
Ititape ko lang yun guys, yung kahoy, para safe naman, hindi maano ba yung bata, ma salugsog ba, unsay Tagalog ana sa sulugsog oy. Yung tawag dito, basta yun na yun guys. Tabunan lang na po na nato atong buyay diha gamay no. <laughs> So ayan na, pinaikot-ikot ko lang yung tape sa kahoy para hindi masyadong matulis at saka may dekorasyon naman yung kahoy natin. Pati atong bangagan diha guys, ato pud nang tabunan kay delikado. So sorry na sa banha diha guys kay nag-cut si Wade sa katong mga kuan aluminum. Ikot-ikot lang natin yung ano guys, yung tape, saksak sinagol na po ni guys. Sige lang. Sa lisod maning Bisaya taga lisod. <laughs> Lisod man gyud natong inistoryahan no, ya Bisaya niya magtagalog ta di magmix gyud guys. So ayan na. Inikot-ikot ko lang yung tape hanggang sa matapos makover lahat yung ano, yung kahoy ng tape. By the way, yung tape pala guys, sa Dollarama ko lang yan nabili. $3, marami na siya, 9 na tape ata. Yun. Kasi walang binibenta na ano dito guys, yung sa mga, yung kahoy ba na pabitin na may dekorasyon na. Sariling sikap mo talaga ang ano dito guys. Kaya ayan, nagsariling sikap tayo. At salamat sa ano ko, hobby ko, kasi supportive siya.
So, tapos na akong magbalot, guys. Ayan na yung nabalot nating mga stick. Ang ginamit ko ay decorative tapes.
Dollarama lang yan. $3.
So, ngayon, gumamit si Wade ng ano, nail gun. Pinapako ko sa kanya kasi siya naman ang may alam dyan. So, hindi ako ang nagpako. Hindi natin yan expertise. Expertise niya yung ano, nail gun. Kaya, bawal tayo dyan. Baka maano pa yung ano natin kamay, mapako pa. So, ganyan na yung hitsura niya guys. Tsaka nilagyan ko din ng ano, yung pompom sa gilid, dekorasyon. Yung sinasabi ko sa inyo nung bumili ako ng mga strings sa Dollarama din. Lahat ng mga dekorasyon ko guys sa Dollarama ko lang nabili kasi ay Dollar Tree pala kasi mura doon. $1.50 lang, 50 cents. $1.50 lang yung mga dekorasyon. Lahat ng tinda nila doon guys, $1.50 lang. Depende kung may presyo talaga yung ano, yung bag na nakalagay. So ayan, sinabit ko na yung mga kindi. Ganyan yung hitsura niya pag ano, nakasabit na yung mga kindi. By the way, yung mga dekorasyon, inipitan ko muna yan para mag-straight-straight naman konti kasi kumulubot talaga siya, talagang kulubot na kulubot. So inano ko lang siya, inipitan muna. So yan lang guys. Bye! See ya!